Hanapin natin yung cellphone ni Brent guys. <laughs> Wala. Yan, ikutin muna natin guys. Saan kaya yung nalaglag? <laughs> Hanapin muna namin yung cellphone ni Brent kasi nawala. Iwan ko kung saan tumalon yung cellphone ni Brent guys. Uh, mag-selfie sana si Brent, kaso lang wala na siyang cellphone. So bye bye na guys, paalam na tayo. Hanapin muna natin yung cellphone ni Brent. Ah, bye bye. Buti na lang guys, nakita yung cellphone ni Brent. Nalaglag. Kala ko may mga uh, mandukutay din dito sa bundok. <laughs> Kasi bila na wala guys eh.
Kami ko si hanap ng damang eh.
<laughs> Hanap kasi siya ng damang. Eh yun pala yung cellphone niya pagpasok sa bag, hindi na pasok sa bulsa. Diretso nalaglag. Buti na lang na nadaanan. Oh, grabe. Bundok na bundok talaga guys. Yan. So gumagala kami ngayon dito guys, uh, kasi nag nabuburing na kami doon sa Taytay. So gumagala kami ngayon dito sa bundok sa Laguna. Ayan. Ayan si Brent guys oh. <laughs> yung, yung cellphone niya guys, nakita na sila.
Hi guys.
<laughs> Yan guys, bye bye na. Si parang hinihingal na ako, kanina pa kami paikot-ikot dito. <laughs> Baba pa naman ng mga kuan guys. Ah, bundok na dinadaanan namin pero sobrang hingal na. Iba talaga guys pag wala na, wala ka ng practice. Ah, hindi ka na nasanay sa bundok.
Babad ka na sa ano, syudad.
Iba talaga. So paalam na guys, ah, pahinga muna kami kasi mag ah, laga muna daw kami ng manok ngayon. Magtinulang manok. So guys.